Hello mga kabatang helmet! Ang init! Pero naka-jacket ako. So ayun mga kabatang helmet ko for today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga para pinupuntahan namin ni Pichugo Par. Wow! Balik ko yung face mask. Hindi ako makahinga. So, ito nga mga kabatang helmet, bumabaybay tayo rito sa kahabaan ng MacArthur. MacArthur Highway. Kasi pupuntahan natin yung pangmalakasan na masarap nga daw na panaderya dito. Masarap daw kasi yung pandesal. Nasa akin. So tingnan natin kung masarap ba talaga. Para akong linilipad. Wow, payat na ako. Oh. So ayan mga bata helmet. Binabaybay ko ang MacArthur. So may kawayan na to. Baka. So kanina pala bumaba tayo sa Bangkal. So ito banga na to. Medyo malapit na kasi ang landmark dito yung 7-Eleven. Ayan mga bata helmet. 7-Eleven. Pag nakita nyo na yan, malapit na kayo sa panaderya. Tapos mabubunggo pa ako ng ambulansya. <laughs> So dito tayo. Ito yung crucial naman sa pagtawid dito. Tawid! <laughs> Ayan o, banga! Meycauayan, Bulacan. Tingnan natin kung masarap talaga yung sinasabi nilang pandesal. Hindi ako masyado mainit na naka-jacket pa ako. Woohoo! So ito, lakad-lakad. Ang bango. May manok. Manok na. Natin. Itong area pala na to, mga kabata helmet, na-shoot na namin to dati ni Videographer. Ayun, natatanda ko. Yung papasok dyan, may milk teahan dyan dati. Ewan ko nandun pa sila. 46 milk tea ata yun. Name nung kanilang milk tea shop. Lakad galore. Oh, ito. Ito na yung bakery. Tama ba? Ay, parang hindi yata. Saan kaya yun? Tatanong nga tayo. Ay, kuya, pwede ba magtanong? Saan po ba yung bakery dito yung masarap yung pandesal? Oo. Yung po parang may pandesal po ba kayo? May pandesal po kayo? Ay, wala. Yung pandesal nyo, yung para pong malutong na maliliit.
Or may iba pa pong... Meron pa po doon. Thank you po. Oh, mga batang helmet. Hindi daw dito. Pero alam ko dito yun. Layo na yun, oh. Lakad pa tayo. Pero alam ko talaga doon kasi natatandaan ko yung tolda nila. Pero sige, lumakad pa tayo. Sabi ni nanay baka doon. Pero alam ko yun na yun eh. So wala silang pandesal today. Kasi sabi ni kuya bukas pa raw. So ayan, baka nga tayo ngayon mga kabatang helmet nga. Hopya. <laughs> Wala eh. Na yung bakery. Pero wala sila ngayon tinda. So ito, lumakad na lang tayo mga kabatang helmet kasi wala eh. Oh. Pero hindi malaman ni nanay kung ano yung tinda niya. <laughs> Iba-iba daw yung laki ng pandesal niya. So ayan, hopya tayo for the day's video. Pero tingnan natin. Oh, wala na nga dito. Tatandaan ko kasi yung tolda nila. So nga nga.